Pakinggan, pakinggan niyo po ang sinasabi ni Pacquiao dito. Ang sabi ni Pacquiao, lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap bang bansa na number one sa ekonomiya? Yan ang sinasabi ni Pacquiao. Kaya marami na pa-comment dito at hindi sumang-ayon sa sinasabi ni Pacquiao. Ang sabi dito ng isa, "Hoy, nabuang na ka Pacquiao, kailangan mo na magpamintal. Butuhan pa ba natin yung isip bata na to?" Sab sabi niya, ipakulong niya ang mga Marcos dahil sa ill-gotten, ill-gotten wealth. Ayan, hindi na po pumapayag sa sinasabi ni Pacquiao. Ito isang galit na galit na itong isa, huwag na natin basahin. Sabi pa itong isa, nano, nabudol, nabudol-budol pa rin si Manny. Sabi naman ng isa, only in the Philippines. Grabe. Marami pong nagagalit sa sinasabi ni Pacquiao dahil sabi ng iba, halos tumaas pa nga daw ang korupsyon ngayon sa panahon ngayon. Tapos yung sinasabi niya sa panahon ng tatay niya po ni Bongbong yon. Sabi ito yung isa, siya tong tatay na time, hello, noong alaw yun haler. Yan, tama siya, nasa panahon pa po ng tatay ni Bongbong yun ang mga ganun. Talagang napakaganda naman po talaga nung panahon ni Marcos Senior Number one nga sa korupsyon ang <laughs> Pilipinas. Ngayon, ayan, kita nyo. Marami pong disagree sa sinasabi ni Pacquiao talaga. Magbalik ka na school dong. Pakaulaw man nimo imong mga anak sa iyong salig kang boxing, puro politics. Galit na. Kung nanalo pagka presidente, sigurado papakainin mo lang kami ng kamao. <laughs> Marami nang nagagalit kay Pacquiao. Pasok sa inidoro. <laughs> Marami nang ayaw si Pacquiao. Kasi dati si Pacquiao naman kasi ayaw niya ka ayaw niya sa mga Marcos at gusto nga niya mapabawi yung mga nakuha ng mga Marcos. Tapos ngayon, nabaliktad ng panahon dahil kakampi na po siya sa administrasyon. Kaya ito ang nasasabi niya. Ganun talaga, wither-wither lang. Kaya maraming hindi sumangayat sa sinasabi ni Pacquiao. Tingnan niyo mga komento, basahin niyo yan. Anga nimo Kiyaw, uy. Idol ti ka sa boxing, pero naunsa naman ka sa politika, uy. Yan, marami pong nagagalit kay Pacquiao. Naana pod siguro naka hunghong ani niya. <laughs> Marami, maraming nagagalit. Hindi talaga sila sumang-ayon sa sinasabi ni Pacquiao. Kaya tingnan na lang natin kung pagpapalari ito si Pacquiao sa sunod na taon. Mukhang marami nang ayaw sa kanya.